Nagsisimula nang uminit ang panahon at dahil dito lumalaki din ang panganib ng pagkakaroon ng sunog sa ating mga tahanan.
That's right. Tama yan, Jess, di ba? Lahat ng tahanan. Ito, kaya naman, March is Fire Prevention Month.
Mhm.
Kaya alamin natin kung paano maiiwasan ito at kung ano ang dapat nating gawin kung malagay sa ganitong sitwasyon. Kasama ang Bureau of Fire Protection sa pangunguna ni na Senior Fire uh, Officer si Sir Cesar.
Sir Cesar, good morning.
Sa pare, hinahanap ko si Sir Cesar. At syempre si Jethro Brillon at ang, is ang kanilang mga kasamahan pa. Good morning, mga kapatid.
Good morning, mga kapatid.
Good morning po.
Gusto ko lang sabihin na napakaganda ng inyong uh, uniform.
Oh.
Hindi po, ito po ay bagong kaalaman para sa akin din na meron pala kayong parang malaapoy na
Oo nga eh.
Ang
Yes.
uniform.
ganda.
So, pag nakita nyo ang mga taga-B F P agad yan, pag ganyan ang kulay, ano, ng uh, camouflage.
Opo. Oh, yan.
Oo.
Oh, first things first. Ito na nga. Parang obvious na question. Pero pag nandiyan na, hindi natin alam kung ano ang dapat nating unang gawin kapag tayo ay nakakakita ng sunog.
Mm.
Ayan.
Jethro.
So, good morning po ulit.
Good morning.
Ano? Isang ligtas na araw po sa inyong lahat.
Yun.
Ganon din sa ating mga viewers.
Mm.
So, kapag nakita po tayo o naisip po natin ang apoy o sunog, ano ba ang unang pumapasok sa ating mga isipan?
Mm-mm.
Mm.
Di ba? Meron tayong good fire and bad fire.
Okay.
Yung nakakatulong tayo yung nagluluto, and
Mm.
Mm.
bad fire pag hindi natin makontrol. That's why ito ay destructive fire na.
Mm.
Yun.
Ayan.
Mm.
So, ano po ba ang dapat nating unang gawin? Unang-una ay huwag po tayo magpanic.
Mm.
Okay.
Yes.
Kasi once ang isang tao ay magpanic, nagka-clouded na ang kanyang pag-iisip, yung kanyang decision-making clouded na rin.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
At sabi nga, uh, ang taong nagpapanik, ginawan po namin ng acronym,
Mm.
Mm.
people are not informed correctly.
Oo nga naman.
Oh, people
Tama.
Yun. Kaya
are not informed
Not informed
nagpapanik.
correctly.
correctly.
Panic.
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 Okay.
Yes po.
Mm.
Kasi ang taong nagpapanik, wala na siyang mabut-, magandang desisyon kung anong gagawin
Galing.
Yes.
dahil hindi siya informed ng tama kung
Yes.
Galing.
anong dapat gawin kahit sa anong uri ng emergencies.
Mm.
Mm-hmm.
Opo.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Okay. So kasunod po ay tandaan po natin ang EDITH. E
Edith.
Yung pangalan?
D I T H po.
Mm.
Okay.
Ibig sabihin siya, exit drill in the home.
Exit
Exit drill in
Exit
drill in the home.
the
drill in the
Okay po.
In the home.
home.
Opo. Na kung saan yung family mag-uusap sila, familiarize nila yung kanilang bahay, yung exit kung saan, at tapos
Mm.
Yes.
Ayun.
po kung saan sila mag-e-evacuate.
Yes.
Mm.
Tama.
Sir, pakita naman ako sa mga ano natin kapatid na
Mm.
Meron tayo dito.
nanonood, mag-demo tayo. Paano ba iiwas?
Oo.
O,
Lalo na
Ayan.
anong gagawin?
kadalasan ng sunog sa kusina. Di ba?
Oo.
Yes po.
Madalas
Yes, paano ba siya?
Alam mo, nangyari na sa akin yan eh.
oo.
Kasi gumagawa ko slogan para sa tatay ko. Nakalimutan ko nagluto kong galunggong.
Ayun, nakalimutan.
Sunog! Hindi lang galunggong, pati yung kawali.
Kalan.
Ganyan.
Oo. Paano nga ba,
Oy.
Ayan.
sir?
Ayan. So paano nga ba natin gagawin ang pagkakaroon, kung anong gagawin natin once na nasunog yung ating niluluto?
Ito na, ito na, may demo tayo.
Okay.
So, ang tatandaan po natin, once na ito ay pi-, o, nagpipirito tayo, wag po muna natin buhusan ng tubig. Never po natin gagawin kasi lalo siyang kakalat, lalaki.
Ah. Okay.
Ang gagawin po natin, takpan lang po ng lid kung may takip ang ating,
Mm.
Okay.
ah, kaldero or kawali na fit
Fit.
Okay.
Fit
Fit po.
Ah, para walang lalabas na.
dapat. Walang espasyo.
Yes.
Oo.
Oo. Oo nga.
Para po ang oxygen ay hindi na siya makapasok, at the same time, yung oxygen nasa loob, i-consume na lang siya.
Yes.
Eventually, mamamatay na po ang apoy.
Hmm,
Okay?
Perfect.
okay.
Kung meron naman po tayong towel, ang gawin po natin, basahin po natin ang towel.
Oo.
Yes.
Oo.
Tubig, tubig dapat po.
Okay? So, pag, uh,
So maganda dito, Jethro, unahan nyo na tuwing kayo ay nagluluto, mga mami, lagi nang merong katabing takip para
Takip.
yes, yes po,
just in case,
Oo.
ideally, mas maganda pong
no?
Para mas
ganon.
Ayan,
Oo
mabilis.
one,
nga.
Okay?
two, three.
Ito, ito naman pwedeng takip na tuwalya.
Ayan, takpan lang po natin.
Ano po, basa po ba
Yes po.
Nabasang tuwalya.
yan?
Basa po siya pero dapat pigain.
Basa.
Ah, okay.
Okay.
Okay,
Hindi yung,
Hindi, hindi,
pipigain.
hindi yung
hindi rin
Yes po.
tumutulo.
pwede yung tumutulo.
Okay.
At once na po natakpan natin, wag naman po tayo excited silipin kung may apoy pa ba o wala.
<laughs> Ah,
Okay.
Okay, it, it takes time po para ma-consume yung oxygen na nasa loob.
Mga ilang seconds po?
Maybe eight to ten seconds pwede naman na siya.
Okay.
Mm.
Sige, magbilang kayo.
Opo.
okay.
Okay.
Galing.
Ayan.
Madali lang, ano? Pero,
Actually, kasi ito rin yung ano, di ba, sinasabi kapag mag-evacuate naman sa sunog, yung magbabalot ka rin ng blanket na basa.
Yes po.
oo.
Ayan, ganyan po.
Oo.
Sa emergency situation,
Mm-mm.
Oh, ito po ba? Kasi nagpapanik ako, nakikita ko umuusok yung tuwalya. Ganyan ba talaga yan?
Oo.
dahil po may usok pa siya sa loob,
Sa loob.
So, ganyan talaga yan.
well, lalabas po siya. Yes po.
Oo.
Okay, para alam lang natin.
Opo.
Opo.
Mm-mm.
Umuusok eh. Oh.
Tama, tama.
<laughs> Alright. Okay.
Oh, sige, check natin.
Silip. Kayo na
Oh,
Check natin, oh.
sisilip, sir.
check natin. Ito.
Ayan.
Oh,
Luto na. Luto na rin.
Luto na!
Mm, luto na.
<laughs> uy, si Kuya Bogs.
<laughs>
<laughs> Galing, galing, galing.
Okay.
Okay.
Ano pa, sir?
Okay.
Ayan.
Ano pang sir pwede naming tandaan po?
Oh, yung edit. Oh, balik tayo kay
Yes.
Ayan, yung
Edith.
Edith, oh.
Mm.
edit nga po, di ba, exit drill in the homes.
Oh.
Yes.
Kung saan ang family, familiarize sila ng kanilang
Mm.
Opo.
situation sa bahay, then ang kanilang, kung saan po sila magkikita, evacuation area nila.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Para at least malaman nila kung ang lahat ba ng family members ay nakalabas na ba o mayroon pa tayong dapat i-rescue sa loob.
Mm.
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 Tama.
Okay, next po, tandaan po natin ang acronym na SAFE.
Safe, ayan.
See?
Ayan.
Hmm.
SAFE po is sound the alarm during
Okay.
Aha.
Okay.
emergency. Sumigaw po tayo kung may sunog para ma-alarm yung ating mga kasama sa bahay, yung ating mga kapitbahay.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Then A is, uh, alarm the nearest fire station.
Yes.
Mm-hmm.
Okay, kasi, uh, ang oras po ay mahalaga sa pagresponde natin. Habang tumatagal, lalong lumalaki ang sunog.
Mm-hmm.
Ayun.
Kaya po paalala sa ating mga, uh, kababayan, once po mayroon tayong sunog, itawag po muna natin.
Hindi po yung S for selfie.
Hin. Yes po.
Yes, oo. Minsan kasi nauuna yung
<laughs>
Mag,
video.
Totoo.
Oo, wag na muna mag-live or mag-video.
magla-live. Yes po.
Mm.
So yan.
Okay, yung F natin, ano naman yung F?
F is for fight the fire. In
Okay.
Yan.
case na meron tayong kaalaman, meron tayong fire extinguisher, yung tinatawag nating F A F A. Okay?
Hafa.
First aid fire, uh, aparato, firefighting aparato.
Yan.
Okay, yung ating fire extinguisher, pag maliit pa po ang apoy,
Mm-mm.
Mm.
kaya nating labanan, gamitin po natin.
Sir, paano ba ginagamit yung fire extinguisher?
Ito, ito na.
Kasi meron ako niyan sa bahay pero hindi ko alam paano gamitin.
Ayan, maraming salamat po. Ang napakaganda ng question po ni ma'am, no? So, ito po ang ating fire extinguisher. Ayan.
Okay, ito.
Hmm?
Okay. Tandaan lang po natin ang acronym na T P A S.
Tipa.
Tipas.
T A P A S S. Okay?
Ang una po is twist the pin. Ito po ang pin niya.
Okay.
Twist po natin para maputol lang po ang seal, safety seal.
Yan.
Do the twist.
Okay?
Oh.
Then, pull the pin para lang siyang granada.
Mm.
Aha.
Okay, pull the pin.
Huwag matakot.
Yes po.
<laughs> Okay, hindi
Baka, baka mamaya, pag pull the pin, ito po ang ating ihagis.
<laughs> Ay, mali.
Okay? Mali po. Then, A, aim the
Komedyante
Ako yung
nozzle.
naman tong si Sir, ha?
gagawin Ako yung
Okay,
Okay.
gagawa dyan.
okay.
Aim the nozzle po, ano, at the base of the fire.
<laughs> Ah, base of the fire.
Base of the fire.
Base of the fire, yes.
Base dapat. Okay, okay.
Huwag po yung katawan ng apoy kasi sayang naman ang effort natin.
Pero paano kapag ang laki na o natatakot ka nang lumapit?
Ayan po, di ba, pag malaki ng ating apoy, ito po kasi for, for emergency lang.
Opo.
Okay, okay.
So, lastly, yun na po yung sa safe natin, yung letter E, after nag-fire
Exit na.
Evacuate.
to fire,
Alis ka na.
Evacuate. Okay, okay.
evacuate na po tayo.
Game, game.
Kaya dahil mas mahalaga po ang ating buhay kaysa bahay.
Tama.
Yes,
Okay?
Okay.
right.
In case na pwede pa sa fire extinguisher, ano paano?
Okay. And then,
Ayan.
aim the nozzle
So, aim the nozzle at the base of the fire, then squeeze the lever.
and then squeeze the lever.
Ang lever po ay itong nasa ibabaw.
Okay.
Hmm.
Handle po ito nasa ilalim.
Okay po.
Okay, then sweep from side to side para tamaan nga po ang base ng fire.
Mm. Yung base ng fire.
Oh, ang galing.
Okay.
Okay.
Hindi po tubig yung lumalabas dyan, ano? Ano itsura nung lumalabas dyan, sir?
Uh, actually, ang ating fire extinguisher po ay iba-iba ang laman.
Yun nga.
Depende po kung anong klase ng apoy yung ating uh, susupuin o i-off.
Anong ideal po na kunin? Kasi naalala ko sa condo, nire-require din ng fire extinguisher. Merong requirements na kung pula o green yung
Yes.
Hmm.
bibilhin.
Okay, yung red po natin or dry chemical, usually mas maganda to sa mga uh, madadali lang na maapula or mga light materials. Yung green po natin na isa, mas ideal po siya sa closed, enclosed na mga may mga electrical, mga computer, laptop, kasi madali po siya mag-evaporate.
Mm. Ah. Mm.
At the same time, uh, effective siya. Tsaka hindi po masisira yung ating mga computers.
Tama. Saka may
Oh.
Apo.
expiration ng fire extinguisher, di ba, sir?
Oo nga eh.
Uh, actually, ang tawag po dyan ay uh, i-renew lang natin or ating recondition.
Re-renew. Okay, okay. Okay, okay.
Hmm.
Sir, eto na lang. May mga kapatid tayo.
Si Sir Cesar. Oo.
Oh, Sir Cesar, may mga numero po bang pwedeng tawagan for emergencies para makontak po kayo?
Mm.
I'm sure kakailanganin nila yan, ano?
Ah, ye- ye- yes ma'am, yes ma'am. Ah, act- kung sa, sa buong N C R, pwede po tayong tumawag ng nine one one. Pe, ye- yes ma'am.
nine one one.
Tapos sa cities naman po, like Mandaluyong, ah, eight five three two two one eight nine.
Three, two, ayan po sa inyong screens.
Ayun.
Yan.
Mm. Oh, picture niyo na
Sulat nyo na po yan, mga
Ayan.
yan.
mami.
Okay, save ko na yan.
Pero at least ang pinakamadali is nine
Yes.
nine one
one
nine one one.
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 Oo.
Ayan.
Mm.
Tapos, paano ba mag-report? Ano yung gusto nyong malaman? May sunog dito sa ano yung mga hinihingi ninyong
Agad-agad.
Para ma-ready na.
impormasyon?
Para ma-ready agad.
Ah, actually, eh, kinukuha namin yung name ng caller, tapos address, then
Opo.
Address.
exact location ng fire, lalo na yung landmark.
Yun.
Ayun, so mag-iisip kayo ng landmark para ma- mas madali kayong makarating.
Ayun. Naku, napakahusay.
Mm-mm.
Maraming maraming salamat po sa Bureau of Fire Protection sa pagbabahagi po nin ng inyong kaalaman.
Salamat po.
Ang dami kong natutunan, lalo na yung mga kapatid natin ngayon. Thank you po.
Maraming
Thanks so much.
Thank you
salamat din po.
Saludo, saludo po.
po.
Thank
Salamat
Saludo sa inyo.
you.
din po.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simula ng inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang.
Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.